Good morning guys, good morning kaprobinsyano. So to this vlog, dito sa pangalawang paglinis sa gilid ng kalsada. Ayan. Kasama ko si Tatay Simo. Pangalawang araw dito sa highway. Naglinis kami sa gilid ng kalsada. Mga inano namin ng mga mahaba ng damo para malinis na yung gilid ng kalsada. Pati doon, oh, yan, oh, malinis na. Yan, tapos na namin yan. Tapos papunta na kami dito. Yan. Punta doon, papunta sa puntod. Kailangan linisin ang gilid ng kalsada. Extra income. Yung mga masipag na tao, kailangan may extra income. Sa loob ng mahigit na isang oras, ayos na. Maya-maya, pagkatapos ng mahigit isang oras ay pwede na kami umuwi. Pagpatuloy na yung everyday namin na trabaho. Kaya ito extra lang. Araw-araw, loob ng 10 araw, kailangan tatapusin. Linis lang gilid ng kalsada para sa Tupad program. So yun lang ang video namin guys sa pangalawang araw dito sa paglinis sa gilid ng highway. So, babu.